Magandang, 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 magandang umaga po sa inyong lahat. O tanghali na, magtatanghali na po. Naputol po yung aking ginawang video kanina. Nakausap ko po kayo. Nandito na po kami ngayon sa Bergamo, Italy. Ayun po. Di ko lang po alam kung maipapasok ko po yung kanina. Pero galing po kami ng, ah, ng Milan kaninang umaga. Kami mag-asawa, galing po kami ng Milan. Ang layo pa pala nitong ano, Bergamo. Pero bumaba po kami sa Malpensa. Sobra pong layo, papuntang Milan. Tatlong oras po ang biyahe mula sa binabaan namin na ano airport, Malpensa, papunta rito po sa ano sa Milan. Pagdating po ng Milan, sumakay kami ng tren. Isang oras pa po papunta rito sa Bergamo. Ayun po ang nangyari. Kaya ayun, sabi nga po nila, ah, konting ingat daw po dito, pero ganun din po kahit saan pong bansa, kailangan natin mag-ingat. Pero wala pa naman po kami nakikita o naiengkwentrong hindi maganda dito sa lugar na aming pinuntahan. Ma-trangkilo pa naman po, mapanatag pa naman po, wala naman pong hindi maganda. Ayun. Kakaikot-ikot ko po, hinahanap ko si Kuya Ador na tanaw ko na, ayan. Nag-aano rin po siya. Yan po, tanawin nyo, ang dami pong bike. Yan po ang ginagamit nila parang pang ano, pang ano nila, pang, pas, pang sa parang sasakyan po nila para maka-iwas traffic po siguro. Sobrang dami ng bike. Yan, parang Chinese o ano, ah, gumagamit din po sila ng maraming bike. Ayan, bike po ang gamit din po nila, ang dami. Ayan po. Ayan, paikot-ikot po tayo. Ayan. Ayan, maganda rin po naman dito. Ayun o. <laughs> Ayan, maganda po dyan. O, maganda rin po rito. Ayan, marami pong matatanaw na maayos. Kaya nga lang po ay, ay hindi pa po kami masyadong sanay dito. Hindi pa, hindi, hindi pa masyadong kabisado kung anong kalakaran talaga dito. Konting ingat. Papi, papi, may baka baka hatakin. Ayan. Ayan po. <laughs> Nag-iingat lang po kasi syempre bagong bagong ano rito, bagong bagong bagsak ba. <laughs> Ayan po.
Ayan na mo, aeropuerto.
Eh, oo nga no, may airport to. Diyan na lang tayo sasakay. Oo. Ayan. Ah, kararating pa lang po namin, hinahanap na naman po namin kung ano sasakyan namin bus papuntang airport. Pero dito na lang po kami sa Bergamo sasakay papuntang pag-uwi. Hindi na po kami babalik sa Malpensa.
Ang nakuha po namin ticket na papuntang Spain, dito na lang po sa may Bergamo ang nakuha po namin. At nakapag-check-in na rin po kami na sa hotel na nakuha namin, na check-in na po namin. Kaya lang, ang impormasyon, hinahanap po namin, hindi po namin nakita kasi binigyan po kami ng ano, ng direksyon na tawagan lang po namin yung teleponong ibinigay sa amin. Pag tinawagan po namin kung saan magbubukas yung pinto hanggang sa makarating kami sa third floor. Pagdating po sa third floor, may box doon. Binigyan kami ng code ng box para mabuksan namin yung code ng box at makuha namin yung susi namin doon. Entonces, nakuha po namin yung susi namin doon sa box at nabuksan po namin yung aming room. Ayun po, kaya ito, iniikutan na kami ng mga tao rito. Kaya, ven aquí pa. Vamos a cerrar. Magsarado na tayo. Kasi iniikutan na tayo nila. Kasi parang mag-aagaw sila ng ano ng telepono.
Ah, okay.
Kaya kaya i- bitawan muna natin sila, mamaya na natin ituloy. Bitaw lang, bitaw lang. Ayan, ito na naman po tayo. <laughs> Hindi po natuloy yung ating kwentuhan kanina. Ngayon po natin ituloy ang ating kwentuhan. Naputol po yung kwentuhan natin kanina. Ayun. Kaya sabi ko kay Kuya Ador, lakad tayo doon. Doon tayo. At medyo iniwan-iwanan po namin. Papa! Papa! See your back. Yan. Medyo patingin-tingin kami ni Kuya Ador para maka... Nag, alam niyo po kung anong tinitingnan ni Kuya Ador? Ang dami pong kastanyas, nalalaglag lang. Nilalaglag lang po yung kastanyas. Sabi ni Kuya Ador kanina sa akin, Mama, Mama, mamulot tayo ng mga kastanyas. Ang dami. Sabi ko, naku, isa pa yan ang <laughs> magiging trabaho natin ngayong araw na to. <laughs> Ayun, pero ang dami po talagang kastanyas na nalalaglag. Nilalaglag lang po yung kastanyas. Ayan. <laughs> Ito po, samahan niyo po kami habang namamasyal kami. Mamasyal na rin po kayo. Magtanaw-tanaw na rin po kayo. Sama po namin kayo. Yun. Tapos pagmasdan niyo yung po yung likod, yung likod po namin kayo pong tigatingin. <laughs> Ayan po. Ayan po. Ang ganda ng mga building na to. Sobra pong ganda. Meron po kaming gustong puntahan ni Kuya Ador. Sobra pong ganda. Ewan po namin kung mararating ngayon namin kay araw na to. Sobra pong ganda yung dano doon. Kaya subukan po natin. Ayan, makapamasyal man lang tayo doon. Maglakad man lang tayo ng konti. Ayan.
Ayan. Kung sakali nga po marating natin yun, matatanaw namin kung maganda, matatanaw rin yun po. Sama-sama po tayong tanawin ang ganda ng Italy.
Kaya po, ang dami po ng bandera.
Ayan, <laughs> sabi ni Kuya Dor, ayan po, tingnan niyo, ang daming bandera. <laughs> Ang bandera ng Italy.
Tayong bandera dyan.
<laughs> Ayan. Meron pong ano, bandera ng Espanya. Nakalagay po yung bandera ng Espanya doon. Pero yung Pilipinas, wala po. Wala pong bandera ang Pilipinas. <laughs> Ay, ang gaganda po ng tanawin dito. Sobra pong ganda. Ang daming tao. Ay, hindi po namin alam kung bakit sobrang daming tao ngayon dito. Ayan. Sabi ni Kuya Ador, tara uwi na tayo. Uwi daw po kami sa hotel namin para makapagpahinga. Sabi kong ganyan, ah, hindi natin masusulit yung pagpunta natin dito sa Italy kung magpapahinga tayo agad. Sabi ko sa kanya, kaya nag-live po ako para pag umuwi po kami, siya naman po ang magla-live. Palitan po kaming dalawa. Tingnan namin po kung hindi malobat yung aming mga pinag-iiwanan doon. <laughs> Kasi apat lang po yung saksakan na natagpuan namin. So apat lang na gadget ang dapat maisaksak. So sabi niya, naku, pag nalobat yan mga yan, wala na tayo. Sabi ko, oo nga, bale. Sabi ko, di bale, mamayang gabi ikaw naman. Tapos pagka ano, gising namin bukas, ako naman, palitan po kaming dalawa. Ngayon, iniisip po namin na iwanan namin po yung, oy, Papa, wait. <laughs> O, yun. Iwanan na lang po namin yung gadget pag namasyal po kami ulit. Sobra pong ganda riyan, oh. Luwag ng kalsada. Ang ganda.
Ngayon po, papasok na tayo.
Ang ganda po, oh. Sobra pong ganda rito. Ayan, ayan. Paano po mga kaibigan ko? Kung saan po kami makakarating ngayon, sasamahan niyo po kami mamaya. I-open ko po kayo ulit. Kaya ito po, papaalam po muna ako sa inyo. Maraming maraming po salamat sa inyong pagsama sa akin. Sa walang sawa rin yung pagsama. Thank you, thank you very much po from the bottom of my heart. Thank you very much po mga kaibigan ko, mga kapinoy-Pinay, mga amigo-amiga. Marami pong salamat sa walang sawang pagsubaybay sa mga aking mga manonood at sa aking mga subscriber. Thank you, thank you very much po. Bye-bye. Love you all.